Ayun oh, dami dito. Ayun oh. Opya. Ayun oh, dami oh. Eh, grabe yan. Excuse me ate. Opya, aw, aw. Ah, grabe no. Oh, op. Uy. May mga napulot ako dito mga nakaraan. Pandagdag. Oh. Pandagdag. Ayun oh. Grabe to mga idol, ang dami. Ayun. Ayun oh. Oh. Ha? Ganda ah. Ah, sala, may mga damage na po yung iba. Ay, ito mga pinggan oh. Oh. Di ba? Ano pa tayo? Uy, pitchil, buo. Wow. <laughs> Oh. Wow. Wow, wow. Uy. Ang lalaki. <laughs> 2, 4, 6, 8. To. Tingnan natin, baka may basag ba. Sayang yung bigat. <laughs> Tapos may damage pala. Ayos yun. Opya. Uy, galing nito ah. Ano to? Oh. Ha? Uy, dami yung sapatos, Lodi ah. To. Ayan oh.
Pares.
Ay, may damage man.
Nilas.
Ha?
Wala magkapares.
Ay, mga wala mang kapares man ito.
Sayang. Iniwanan pala eh.
Sayang ah. Kaya pala iniwan eh.
Ano yun? Ay, yung ano, oh.
Ito to?
Yung kapares ayan, oh.
Ate, excuse me. Oh, oo nga no.
Oh, ayan.
Buo siya oh. Ayun, buo siya. Okay, ha?
Picture, Lodi.
Wala, medyo ano yan, marumi na yan. Ito lang yung nakuha natin isa. Ito. Platito, ayun, platito. Ayun. Oh, pilihan natin. Sayang to eh. To. Ano? So, sayang oh. Oh, sayang eh.
Ah, ganda oh. Dalawa na lang natira.
Tatlo ay. Oo nga. Dalawa na lang natira yan ah. Sayang to eh. Pamimigay naman natin eh. Kaso sobrang liit man. Oh, nakabalot pa naman.
Destinasyon. Pangalawang pesto.
<laughs> Oo, dito tayo, di ba? Ayan oh. Oh. Ay, sobrang liit. Ayaw ko ng ano mga idol, yung sobrang liit po ba? Kasi matatapon yung ano, sausawan. Pre. Ayan oh.
Ito yung mga nakuha natin mga idol oh. Ay, nakakuha natin ng sapatos po. Ito pa, oh, pandagdag. Diba? Ito, sobrang liit naman kasi ng mga platito ito. Pilihan natin malalaki. Ito, medyo okay to. Piliin natin yung mga medyo magaganda. Ito, to. Op. Ayan. Uy. Grabe yan. Hanap pa tayo. Uy, pitchil. Buo. Wow. <laughs> Nakakuha pa tayo ah. Ay. Ito. Ay. Ay, isa lang. Ang ganda. Ito kasi may damage. Ayan oh. Oh, may basag. Kaya, doon tayo, dito tayo. Ayan oh. Oh. Wow. Wow, wow. Uy. Ang lalaki. <laughs> Op. Oh, ito. Ayos to. Ayun. Oh. Opya. Ito. Ayan oh. Ang dami, naka-plastic pa. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Ito. Tingnan natin, baka may basag ba. Sayang yung bigat. <laughs> Tapos may damage pala. Ayos yun. Di ba? Ay si ate, nakakuha si nanay. Uy, may damage. Ay, sukran. <laughs> Ayun oh. Ha? Ay, wala, hindi. Nakababa yan. Ayun oh. Saan? Ah, <laughs> salamat. <laughs> Wala, hindi. Nakababa yan eh. Oh, ito. Ayan. Oh, gusto mo yan oh. Oh. Wala, hindi nga. Nakababa yan. Ayun oh, dami dito. Ayun oh. Opya. Ayun oh, dami oh. Eh. Grabe yan. Excuse me ate. Opya. Aw, aw. Ah, grabe no. Oh. Ay. Pilian natin kasi may basag. Ayan, may basag. Ito may basag. Ito may basag din. Oh. Opo. Ay, may dami mga puro basag pala ito. <laughs> Bawal ba? Ayan oh. Okay, dito tayo sa kabila. Ooh, may damage. Oh. Grabe, ang dami. Ang dami, ang dami, ang dami. Platito. Si ano ako ito eh, Platito boy.
Ito maliliit, huwag natin kunin. Sobrang liit po. Plastic, yan. Oh, mga basag. Okay. Pili-pili. Ang ganda oh. Grabe. Gaganda ng ano. Gaganda naman. Ay, <laughs> thank you very much. Cute ah. <laughs> Super cute. Ah, doon oh. Ano po? Oy, salamat. <laughs> Baka may basag ha. Wala ba? Ay, grabe dito. Sayang tong pitsil oh, may nabasag na oh. Uy, cute ah. Ito, to, mangkok, kunin natin. Ubuhos natin yung laman. Yeah. Oh. Ay, may damage na rin. Sayang. Sayang na sayang talaga. Oh, to, flower vase. Ito, ang lalaki oh, bandihado. Oh. 2 kilo. Grabe yan. Ito, to. Up. Yeah. Broken this one, brother. Ito, ayos ano. Word. Ah. Ayun na sa dulo, oh. Kabila. Plastic. Ayun. Kakuha pa tayo. Ha? Saan? Wala, may damage to. Basag to. Okay. Ayun, oh. Ay, may butas pala yun. Okay. So, yan mga kinukuha natin. Ya, tabi mo natin dyan. Talagang, oh, daming basag. Ya. Oh, ayos to ah. Op. Uy. May mga napulot ako dito mga nakaraan. Pandagdag. Oh. Pandagdag. Grabe. Ito pa oh. Talagang kaya tapon lang nila oh. Yun oh. Op. Dito sa kabila. Ah. Saan tayong lagay? Kahoy ah. Galing nito ah. May tree kahoy. Ito pag nabasa ay nabasa. Ah. Ah. Op. Galing ah. Ah, mangkok maliit. Baol, baol. Op. Daming maliliit oh. Tatlo, apat. Ya.
Basag. Yo. Yeah. Up. Ah. Wait, brother. Huwag kang mabasag. Matibay ka naman eh. Ano, Lodi? Balita dyan, Lodi. Ito, oh. Oh. Medyo, ah, brother. CD, CD. Mga maliliit kasi. Ito, to. Buo pa. Oh, ito din, oh. <laughs> Oh, ito din, oh. Ha? Sayang eh. Kunin natin to. Ah. Ito may plastic pa. Ano ba to? Hmm. Ayos to. Oh. Pang ano ng ano, mansanas. Nasaan na yung ano dito? Nasaan na yung? Ito, to. Ayun, oh. Oh. Di ba? Ayun. Hmm. Ano natin yung mansanas natin dyan. Itusok natin. Ayan, oh. Oh. Yuk! Alo di. Hmm.
Ano yan? Ay, maganda yung liki.
Ayos nga eh. Oh. Ano ba to? Bakit ganun? <laughs> Ayos ah. Ah. Grabe. Kala tutulo di oh. Ayun oh. Ha? Puno ka na? Lagay ko muna sa gilid. Ha? Pilian natin mamaya. Ano mga dapat natin? Ah. Haba oh. Grabe. Itong walang ano, walang takip. Saan kaya ang takip nito? Ah, ah. Ito. Ay, may damage. Ito, mga walang takip oh. Tabi natin, baka makita natin yung takip niyan. Plastic. Ah, ay, ito, to. Oh. Ano yan? Ah. Ah, dala yung sasakyan. Tabi muna natin. Op. Dadaan na yung sasakyan. Ah. Ano to nakuha mo?
Ano yan?
USB charger?
Cable. Sa ano, sa ano, pangalan?
Oo, cable. Ayun.
Sa PC.
Marami tayo mga idol. Mayroon pa tayong pambalat ng ano, mansanas ba? Gumagana po ito eh. Ah, ang dami na natin namang nakuha.
Yung mga katropa.
Grabe.
Ito,
Swerte tayo. Ang dami oh.
mga katropa.
Oh.
Maraming salamat sa
Nakakuha na tayo ng ganito. Ayan oh, isa. Tapos yan oh, oh. Mamahal po nito sa Pilipinas. Grabe. Swerte. Saan ka pa? Libre lang po dito lahat oh. Ayusin lang natin. Gawa nang baka mahulog pag hinila natin to. Oh. Mangkok. Ah, diba? Ayan. Ayan, hindi na mahulog yan. At tayo po ay pauwi na. Alas 11 na po. Ayun, wala na pong gaano oh. Oh. Hanggang dito lang po yung video natin mga idol. Kaya kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, kung kayo na siyempre konting lambing naman po. Huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe. At siyempre sama niyo na rin po yung notification bell. Tapos click niyo po yung all para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload. Para updated din po kayo sa mga pinaparapol nating balikbayan box mga idol. Kaya hanggang dito lang po. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.